Marami namang nagsabi ngayon na chalk daw ang ginagamit at saka si Lodi nga ang sinabi niya ay Safeguard. Kaya naman susubukan natin kung tama yung sinasabi nila. Kaya naman naghanda na agad ako ng chalk at Safeguard na ating gagamitin. Gumupit na rin ako ng papel na pagguguhitan natin ito. Kumuha nga lang pala ako ng kaunting bahagi ng Safeguard at tutunawin natin ito sa tubig. Dinurog-durog ko nga ito para madali itong matunaw. At nang matunaw na nga ito, eto, nagsimula na ako magsulat ng 1 to 4. Dito nga'y dahan-dahan lang ako sa pagsusulat kasi nga baka mapunit yung papel na ginagamit natin. At matapos nga itong isulat, ay atin na lamang itong patutuyuin. Sunod ko naman ginamit sa pagsulat ay itong chalk at nagsulat nga lang ako ng apat na letter Z sa apat na papel. At sa pakuwari ko nga hindi ito kasi nga halatang halata ang sulat kapag ito ang gagamitin. Meron nga palang nagsabi sa akin na aking nakachat na ganito daw ang kanyang ginagawa. Sabi niya sa akin, wag ko lang daw sasabihin kung ano ito kasi nga baka daw madaya yung mga nagpapabunot ng itik at saka sisiw. At ito nga ang aking ginamit dito sa huling papel na aking susulatan at nilagyan ko nga yan ng aking pangalan. Pasensya na kayo kasi nangako nga ako na hindi ko sasabihin kung ano yung sinabi niya sa akin na pinansusulat dun sa palabunutan ng sisiw at saka itik at parang ito na nga yun, mga lodi. So tingnan natin. Ito nga, subukan na natin. Unahin natin yung sa Safeguard. Wow! Alo, ang linaw. Pero halatang halata yung sulat niya kahit tuyo na yung papel. Pero talagang malinaw nga yung sulat niya. Sunod naman natin itong sa chalk. Para sa akin hindi nga itong chalk kasi nga kitang-kita yung sulat dito. Yan, lahat na letters. Ito na nga yung panghuli, mga lodi. Alo! Parang ito nga yun. Tama yata yung binigay sa aking formula. Palagay nyo, alin kaya sa tatlo?